Ang Tagaytay ay isang lungsod na dapat puntahan na matatagpuan sa lalawigan ng Cavite. Ipinagmamalaki nito ang malamig at maaliwalas na panahon na ginagawa itong isa sa mga nangungunang destinasyon upang bisitahin sa bansa. Nag-aalok ang lungsod na ito ng iba't ibang lugar ng turista na nagpapakita ng natural na kagandahan, mayamang kultura at kasaysayan nito. Sa videong ito, tutuklasin natin ang mga nangungunang atraksyon na iniaalok ng Tagaytay. Tara!
Tito Jonz TV.
Unahin natin ang Twin Lakes Shopping Village. Nasa Twin Lakes Shopping Village ang lahat ng tipikal na bagay na makikita mo sa isang mall. Mga restaurant, coffee shop, boutique, pati na rin ang mga paborito tulad ng Bag of Beans, Starbucks at Greg's Fruit Cakery. Ngunit ang pinagkaiba ng mall na ito sa iba ay nakakamangha nitong mga tanawin mula sa bawat palapag at hindi ka makakahanap ng mga ganitong view sa ibang lugar sa lungsod. Next ay ang SVD Farm. Makikita sa gitna ng malalagong luntiang halaman at matatayog na puno, ang SVD Farm ay nagbibigay ng tahimik na kapaligiran na perpekto makapag-relax. Ang bawat aspeto ng 5 ektaryang agricultural farm at spiritual sanctuary na ito ay reclaimed wooden structures, gravel pathways at rustic na kubo. Nababalot ng natural na kapaligiran at meditative tranquility, walang mas magandang lugar para mapalapit sa kalikasan at sa Diyos kaysa sa lugar na ito. Libre ang entrance, pati ang mga kubo na matatambayan at may pamisa rin sa araw ng Sabado at Linggo. Sunod na dapat mong puntahan ay ang Picnic Grove. Masasabing ang pinakasikat at pinaka-iconic sa lahat ng mga tourist spot sa Tagaytay ay ang Picnic Grove. Dito mas masisiyahan ka sa malamig na simoy ng hangin ng Tagaytay habang nag-e-enjoy sa baon mong foods kung saan matatanaw ang Taal Lake. Kumpletuhin ang iyong Tagaytay escapade at subukan ang maraming aktibidad sa tulad ng horseback riding, zipline at cable car rides.
Pang-apat ay ang Tagaytay Highlands, damhin ang nangungunang mountain resort sa Tagaytay Highlands. Nagtatampok ng mga kontemporaryong ski resort-inspired log cabin, ang kabundukan ay ang larawan ng karangyaan. Ang kanilang mga cabin ay napaka-cozy at parang ayaw mo nang umuwi sa inyo. Ang sarap humigop ng mainit na kape sa magandang klima nito habang nakatanaw sa mahamog na tuktok ng bundok. Panglima, ang Crosswinds Tagaytay. Maglibot sa Crosswinds Tagaytay at para kang napunta sa isang kahangahangang Swiss town. Ang kaakit-akit na residential at leisure development na ito ay nasa gitna mismo ng Tagaytay City, 2 kilometro lang ang layo mula sa Picnic Grove. Napakagandang chalet at gusali nito na inspirasyon ng Swiss architecture ay isang visual na kasiyahan sa kanilang sariling karapatan. Ngunit ang mas nakakaakit dito ay ang mga matatanaw na luntiang tanawin ng Tagaytay at naturally crisp climate. Pang-anim sa listahan ay ang Sky Ranch Amusement Park, isa sa mga pinakasikat na tourist spot sa Tagaytay dahil sa mga thrilling rides at Instagrammable attractions. Sakto ito para sa mga pamilya at barkada na gustong makaranas ng kakaiba sa Tagaytay bukod sa mga karaniwang food spot. Huwag kalimutang sumakay sa kanilang iconic Ferris wheel, ang Sky Eye, para sa mga kamangha-manghang tanawin ng Taal Lake at syempre ang malamig na simoy ng hangin. Pangpito ay ang People's Park in the Sky. Kung hindi ka pa nakakapunta sa Tagaytay, ang People's Park in the Sky ay dapat nasa iyong itinerary. Isa sa pinakasikat na mga tourist spot sa Tagaytay, ito ang pinakamagandang lugar para makakita ng bird's eye view ng kabundukan ng Tagaytay at ang iconic na Taal Lake. Ang tourist spot sa Tagaytay na ito ay may entrance fee na 50 pesos lamang at makikita mo ang mga walang harang na tanawin ng iconic na lawa.
Pangwalo ay ang paradizoo. Kung gusto mong bisitahin ang ilang cute na hayop habang nasa biyahe, pumunta sa paradizoo Tagaytay. Maaaring hindi ito kasing sikat ng ibang mga tourist spot sa Tagaytay, ngunit ito lang ang theme park at zoo concept sa Tagaytay. Nag-aalok ng iba't ibang programang pang-edukasyon at panlabas na pamamasyal para sa mga mahilig sa hayop at kalikasan. Next ay ang The Pink Sisters Chapel and Convent. Nakatayo ang sagradong lugar ng pagsamba na ito sa gitna ng luntiang halaman at pinabanguhan ng mga mabangong pine tree na nagdaragdag sa likas na tahimik nitong kalikasan. Gayunpaman, kilala rin ito sa natatanging arkitektura nito, kombinasyon ng Gothic, Baroque at Oriental na disenyo. Sa tabi ng kapilya, makikita mo ang kumbento ng Pink Sisters at luntiang hardin. Pangsampu sa listahan ay ang Mahogany Market. Hindi sanay sa malamig na klima ng Tagaytay, warm up sa crowd favorite bulalo sa Mahogany Beef Market. Ang pinakamagandang bagay tungkol sa marketplace na ito ay nakakasigurado kang sariwa ang mga sangkap ng walang premium na sinisingil ng ilang restaurant. Pang-11 ay ang Sonya's Garden. Higit sa isang lugar ng kaganapan, ang Sonya's Garden ay tahanan din ng isang kaakit-akit na restaurant na kilala sa breakfast at pastry menu nito. I-enjoy ang kanilang menu sa kanilang alfresco dining area at damhin ang karangyaan ng kalikasan. Maglibot sa mga hardin at kumuha ng ilang larawan para sa gram na gusto mo. Panghuli ay ang Nurture Wellness Village. Kung hinahangad mo ang isang natatanging Filipino na paraan ng pagre-relax, ang Nurture Wellness Village ay isa sa pinakamagandang lugar sa Tagaytay para lang doon. Ipinagmamalaki ng Nurture Wellness Village ang pangunguna ng isang Filipino-branded spa menu tulad ng kanilang paboritong kulto na nilaib na masahe na kung saan ay ang kanilang Filipino sa hot stone massage upang ihambing ang lagay ng panahon. Titiyakin ng kanilang mga sinanay at lisensyadong therapist na mayroon kang pinakamahusay na karanasan sa pagpapagaling na hindi mo mahahanap sa ibang lugar. At kung nagustuhan mo ang aking ginawang content ay baka naman pwedeng makahingi ng like, mag-comment at mag-subscribe na rin para sa mga susunod pa nating video. Hanggang sa muli, see you next time!